Angas mo, boy. Angas, no? Kala mo gagamba? Langgam lang pala. Ito na nga, no? Kilala na ina natin ang unang reyna ng langgam lens. Pinapakilala ko nga pala sa inyo ang Camponotus Eritans. Ewan ko lang kung tama yung pagkakabasa ko. Basta yan, basahin nyo na lang. Ang Campanotos Eritans ay kabilang sa Carpenter Group. Hindi sila masyadong agresibo pero kapag may panganib, dalaban yan. Pinoy na Pinoy na langgam. Matatagpuan sila sa Southeast Asia, lalong lalo na sa Luzon at Visayas dito sa Pilipinas. Itong queen ng Eritans ay umaabot hanggang 15 mm. Ang mga workers naman nila ay umaabot ng 7 to 10 millimeters. Ito yung napili kong unang alagaan. Friendly sila. Hindi sila masyadong agresibo. Or magalaw. Katulad ng fire ant na sobrang galaw pag binuksan mo yung test tube setup nila ay sobrang bilis. Bilis tumagbo. Ito, kalma lang. Kalmahan mo lang. Nakalagay sila ngayon sa isang test tube setup. Ayan, tubig. Tapos, cotton tapos ilagay lang sa mga madilim yan, natutunan ko yan sa mga nag-aalaga din pinapanood ko si XO Hunter sa so, ngayon pinapakain ko sila ng honey water tapos mga portina nila, tipaklong legs ng tipaklong or kaya pag may nakita akong flying flying cockroach, yan yung mga feeling butterfly, yung mga legs lang naman, malilit lang ngayon ay may isang larva. Tapos isang few pa. Mga 15 days siguro magiging worker na yung tignan nyo, man na, tignan nyo naman yung pangangyan pag nakagat ka siguro. Oh. Ewan ko lang. Hindi ko magbilang ilan yung ex niya eh. Mga 2 weeks na to sa akin. Kung gusto nyong subaybayan itong evolution ng kanilang kolonya. Eh, follow nyo naman ako. Follow, like the page para update kayo sa magiging itsura ng kolonyang to. Soon, eh, lalagay ko siya sa setup na iniisip ko kung lalagyan ko ng moss yung outside work. Pero, tignan natin kung anong kalalabasan. Ganda, no? Parang yung Hunter x Hunter. Yung yung reina ng mga chimera. Tapos, yun, lalabas na yung tatlong tatlong kawal. Ano pang tawag doon? Gusto kong pangalanan tong si Merwem eh. Merwem. <laughs> Stigno.